Nuestra Señora del Pilar de Imus Coronada. Matapos matanggap ang Espiritu Santo, ang mga apostoles ay nagtungo sa iba't ibang panig ng daigdig upang ipangaral ang Ebanghelyo. Sinasabing noong taong apat na po, ang Apostol Santiago ay napunta sa bansang Espanya. Nang kalaunan, nalugmok ang apostol at siya ay nawala ng pag-asa dahil hindi naging matagumpay ang kanyang pagmimisyon. Nagpakita sa kanya ang mahal na Birhen na nak- na nakatayo sa tuktok ng isang haligi na sumasagisag sa katatagan ng loob. Ang Nuestra Señora del Pilar ay itinakda ni Papa San Juan labintatlo bilang titular na patrona ng Diocese ng Imus, kasabay ng pagbuo ng Diocese ng Imus noong taong isang libo siyam na raan animnapu't isa. Ikalabing pitong siglo nang dumating ang imahe ng Birhen sa Cavite sa pamamagitan ng isang galyon. Magmula noon hanggang sa ngayon ay pinamamalas na ni Nana Pilar ang kanyang pagkandili sa mga humihingi ng kanyang tulong. Sa pahintulot at kapangyarihan ng Nooy Santo Papa Benito labing-anim ay ginawaran ng koronasyong kanonikal ang mahal na Birhen del Pilar ng Imus Coronada noong ikatatlo ng Disyembre taong dalawang libo't labing dalawa. Ang imahe ng Nuestra Señora del Pilar de Imus Coronada ay nasa pangangalaga ng pangdiosesis na dambana at katedral na parokya ng Mahal na Birhen del Pilar sa pangangasiwa ng The Servants and Handmaids of Our Lady of the Pillar. Maraming salamat po. Birhen na nakatayo sa tuktok ng isang haligi na sumasagisag sa katatagan ng loob. Ang Nuestra Señora del Pilar ay itinakda ni Papa San Juan labintatlo bilang titular na patrona ng Diocese ng Imus, kasabay ng pagbuo ng Diocese ng Imus noong taong isang libo siyam na raan animnapu't isa. Ikalabing pitong siglo nang dumating ang imahe ng Birhen sa Cavite sa pamamagitan ng isang galyon. Magmula noon hanggang sa ngayon ay pinamamalas na ni Nana Pilar ang kanyang pagkandili sa mga humihingi ng kanyang tulong. Sa pahintulot at kapangyarihan ng Nooy Santo Papa Benito labing-anim ay ginawaran ng koronasyong kanonikal ang mahal na Birhen del Pilar ng Imus Coronada.
Paso ng Nuestra Señora del Pilar de Imus de Malaga na nasa pangangalaga ng The Servants and Handmaids of Our Lady of Baquilod. Santo Niño El Salvador del Mundo na nasa pangangalaga ni Ginoong Bonifacio C. Adriano the Third. Ating pasalubungan ng masiba, masigabong palakpakan ang Nuestra Señora Virgen y Reina de las Flores, Virgen Festejada! Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva la Virgen!